Let's go!
Marco, matakot ka na!
Funny!
Hello and welcome back to my channel. Shooting ang naging bonding ng magkasintahang Marco Gumabao at Cristine Reyes. Sa kanilang latest public share sa kanilang social media account, kung saan proud na ibinahagi ni Marco ang video na kuha sa kanyang kasintahan na si Cristine. Fit na fit ang form ni Cristine habang nagsushoot. Sobrang proud ang datingan ni Marco, pabiro naman niyang caption ang pagsosorry sa kasintahan. Kasama naman sa bonding ang kapatid ni Marco, kung saan nagbahagi naman ng cute na interaction ni Cristine sa ostrich. Narito at ating panoorin ang short video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Yan, si Ox yan.
Set your sight and fire when ready. Nice.
Let's go! Woohoo!
Let's go!
Let's go!
Oh.
Let's go!
Marco, matakot ka na!
Funny!
Are you a hungry bird? He's a hungry bird. Hello! Did you touch it?
Yeah.
Go again. Ito.